At iyon, what's up mga idolo for today's video. Ayan, meron naman tayong video at ere may dumating sa ating parcel. Ay ayan, mabilis ang upgrade lang tayo kay Project Raleigh na ating pinakamamahal. At iyon, irilaang naman ay yung Shimano Claris nine speed. Ay pa, ay irila na kayanan ay bakit baga? Aba, ay sabi lamang di wala sa pisa yun, nasa tuhod yun. Nge, para naman may lakas sa tuhod. Ah, ah, ay ate, ay hala, ay tarinin at atakid na natin. Dini sa ating bebet, kita mo naman yan na. At yun, una natin ginawa ay hinanap natin yung missing link para matanggal natin yung kadena. At pagkatapos nga ni nun ay tinanggal natin yung cable. At pagkatanggal man din natin ay diretso tanggal na rin ang ating R D mga idolo. At syempre naman para matakid na agad natin yung bago nating Claris na R D. Aw, kita mo naman napakaangas niyan mga idolo. Yun na. At talagang bumobomba bit bomba bit pa yan. At sunod natin tinanggal ay yung F D naman. Syempre pares pa rin yan. At E D, pagkatanggal man din natin sabay kabit ng F D ay yun na. Sinukat natin yung layo ng ngipin doon sa F D. At yan, pinalitan na rin natin ng cable kasi yun kapos na yung cable na nandyan dati. At iyon na nga ni, ay sinubukan na natin yung F D ay ayos na. At sunod naman natin kinabit yung R D. At ayun, nagalaw naman. Kaya ay ibalik na natin yung kadena. At syempre matik kabit na yan. Sabay yun na, putol na ng cable. At putol na rin. At ayan na, nilagay na natin ng pang cover ng cable at iri. Dako na tayo sa pagtuno ng ating drivetrain. At iyon na, unang kambyo. Mali agad. Ay, syempre ganoon talaga naman. Syempre a-adjust natin ang a-adjust muna yan. At ayan, at si Maruba nga ni talagang nasama pa rin sa vlog. Oh. Kita mo naman yun, naahon na. Ay hindi pa rin maayos ba yan na matuloy pa rin. Syempre hindi natin atigilin at hanggang di maganda shifting. At ayan at nagpakitang gilas na. Kita mo na titig na titig si Maruba. Napag-aralan kung paano ay paano maayos. At syempre matik yan. Paglaki-laki niyan ay nag-aayos na rin yan ng bike. Ah, ah. Ay mamalay wari marami warin tropang mapunta din at gapaayos ng bike kay Maruba. Abaw naman. Kita mo naman yun. At ire naman ayos na shifting natin. Testing. At talaga nadaan-daan pa si Chucky. O kita mo naman yun. Yan na. Smooth na smooth ang ahon ng ating kadena doon sa cogs. At kita mo naman yan mga idol. Ah, ah naman.
Kaya kung ikay gapagawa ng bike ay hala ay punta din nala sa bahay at nako ay talaga namang magagawa naman yan. Kaso yung home service ay talagang medyo alanganin na nga at medyo busy na rin ba yan naman. Kaya ayun, pagpagawa ka ay maparinig ka lahat, makunta ka na lang kaya at pag available naman si nakaputol ay syempre matik ah, puntahan ka naman dyan. Aba, ikaw pa baga naman at malakasing ka naman sa amin ate. At iyon na nga nit, kumarga na dun sa fifty-two at dun sa twenty-eight na malaking cogs ay kita mo naman yun. At nandito na tayo sa malaking chain ring ay ayan na. At talagang solid na solid naman ang pagbabatas at positive na raw sabi nung kamay, okay na. Thank you!